Assalamualaikum! Magandang araw, mga bata. Ako si Kuya Hashim ng Lanao at ngayon ay isasama ko kayo sa isang masayang kwento tungkol sa ating mahal na Lawa ng Lanao. Ang Lawa ng Lanao ay isang napakagandang lugar na puno ng buhay. Dito, matatagpuan ang mga isda na kinakain natin at marami ring tao ang umaasa sa lawa para sa kanilang hanapbuhay. Ang lawa ay may malaking papel sa ating buhay. Nagbibigay ito ng tubig, pagkain at trabaho. Pero alam niyo ba, mga bata, na may mga pagkakataong ang lawa natin ay nadudungisan? Minsan, may mga tao na nagtatapon ng basura sa lawa at hindi ito maganda para sa kalikasan. Ang lawa ay nagsisilbing tahanan ng maraming hayop at halaman. Kapag nadumihan ito, maaari itong makasira sa buhay ng mga isda at iba pang nilalang sa lawa. Kung hindi natin aalagaan ang Lawa ng Lanao, maaaring mawalan tayo ng mga isda at pati ang mga halaman na nagiging pagkain din natin. Hindi lang ito nakakasama sa kalikasan, kundi pati na rin sa ating kalusugan at kabuhayan ng ating mga kuya, tito, tatay at nanay. Pero huwag kayong mag-alala, mga bata. May magagawa tayo. Kung bawat isa sa atin ay magtutulungan, malilinis natin ang lawa. Huwag tayong magtapon ng basura sa lawa. Gamitin natin ulit ang mga pwede pang gamitin na bagay o reuse at recycle. Magtanim ng mga puno. Magtipid tayo ng paggamit ng tubig at tiyakin natin na ang ating mga basura ay nailalagay sa tamang lugar. Sa mga simpleng hakbang na ito, makakatulong tayo sa pagprotekta at pangangalaga sa Lawa ng Lanao. Kaya ang lahat tayo, mula sa mga bata hanggang sa matatanda, ay may responsibilidad na protektahan ang ating lawa. Kaya mga bata, alagaan natin ang Lawa ng Lanao upang patuloy itong magbigay ng buhay, pagkain at kaligayahan sa atin at sa mga susunod na henerasyon. Kung magtutulungan tayo, tiyak magiging maganda pa ang ating lawa. Salamat sa inyong pakikinig at panonood. Huwag kalimutan, ang Lawa ng Lanao ay para sa lahat. Kaya protektahan natin ito. Muli, ako ang inyong kuya, Kuya Hashim ng Lanao.